Nung gabi na yun, Tay, meron po bang ah, kamag-anak ninyo or kakilala ninyo na nakakita or nakaalam po kung sino po yung pumaslang o bumaril sa inyong anak?
Hindi po nila nakilala ang bumaril, ma'am, kasi naka-face mask at naka-sombrero po ng pula.
Mhm.
Yung mga ginamit po na baril which is related din po sa mga shooting incident for the previous, ma'am. Currently po, ma'am, uh, the case build up is ongoing, ma'am, to ensure na airtight po ang ating mapapile na case sa court, ma'am.
Mm.
Ang mensahe ko lang po, ma'am, sa nagpatay sana ko, ma'am, na pinapatawad naman kita sa ginagawa mo. Magsasalat sa akin kung ano ang talagang kasalanan sa anak ko, bakit mo siya pinatay. At sana makonsensya siya at magserbisyo siya sa kulungan. Dapat lang sa ganun sa kulungan.
Magandang umaga po. Nandito po kami ngayon sa inyo para po ah, makibalita po kung ano na po ang nangyari dito po sa kaso na pagpatay po kay Philjack.
Mga suspect na binigyan sila ng supina sa korte na ten days, tapos nangahingi sila ng another twelve days. Ngayon ang final na araw na to, eighteen. Ngayon, hindi pa po namin alam kung ano po na talaga ang mga proseso, ano na ang mga pangyayari ngayon sa mga filing namin.
Pero sa ngayon po, sir, nabanggit po ni Ma'am Marifel na ito pong isa sa suspect ay nakakulong na.
Opo ma'am, yung bumaril sa anak ko ay nandiyan na po sa B J M P. Tapos yung isa na dito pa po sa labas. Tapos yun ang nag-counter affidavit. Di ko po alam kung yung nandyan sa kulungan kung nag-counter pa po.
Pero naitanong niyo po ba doon po sa bumaril sa anak ninyo kung bakit niya po nagawa iyon?
Ang sabi niya yung pagkadakip niya sa araw na yon, ang sabi niya sa akin ay bakit daw siya ang nadakip, uh, tinuro ba daw na ako siya na siya ang bumaril sa anak ko. Ang sabi ko po, hindi po ako nagsabi na kayo ang bumaril sa anak ko. Ibigay ko po sa mga otoridad, sa C I D G, C N B I, sa P N P. Kayo naman po ang nahuli sa napasok sa investigation. Di siguro, uh, tingnan natin sa mabigat na investigation kung patunayan ba kung kayo. Tapos sa Pagkatapos yun, ma'am, mayroon namang witness na nandyan sa pangyayari, yung dalawang bata na nagturo na ang bumaril sa anak ko ay siya mismo. Tapos ang bumaril sa isa, yung isa ngayon na nagbigay pa ng another, naghingi ng another twelve days to extension sa ilahang counter affidavit.
Bale, ito pong bumaril kay Daniel at kay Phil Jack po ay taga dito rin din sa Samal.
Opo ma'am, taga dito, siguro lagi makikita-kita araw-araw. Kaya nagtataka ako kung anong kasalanan sa anak ko. Pakiasa, alam ko po na wala mang kasalanan ng anak ko, kaya di ko maisip kung bakit binaril nila ang anak ko. Ako wala, wala akong kalaban. Tapos mahilig ako makipag-ibigan, ang anak ko maka, makibiro, makipag-ibigan. Wala kaming kalaban. Wala akong naisip na mayroon kaming kalaban. Pero bakit binaril nila ang anak ko? Ang tanong ko po sa kanila, bakit nila binaril?
Ma'am Marifel, maitanong ko lang, ano po ang kaso na isinampa po doon sa suspect?
Ang sinampa po dun sa dalawang suspect po is murder po.
No bail po ba ito?
No bail po.
Ano naman po yung naramdaman ninyo na ito pong suspect sa pagbaril sa kapatid po ninyo na si Phil Jack ay nakakulong na sa ngayon?
Sa ngayon po, masaya po kasi ano po, almost three months po namin, ah, magpo four months po hindi namin siya nakasama, nakita. Sobrang miss ko na nga po eh. Yun po, yung nung araw po na, na dinidinakip po yung isang suspect po na bumaril po sa kanya. Masaya po. Kasi medyo naramdaman na po namin na may justisya na po kahit hindi pa po totally po talaga kasi wala pa pong hearing. Yun po.
Siguro masaya na ako kung pang ma, alam ko na, makikita ko na na mayroon ng sentensya nangyari. Sa akin po, pinatawad ko naman po sila. Pero dapat mayroon silang ginawang mali. Pumatay na sila ng tao, pinatay na ang anak ko na sobra-sobra maraming bala. Parang ano kabigat ang kasalanan, magserbisyo lang sila sa kulungan, pinatawad ko naman po sila. Pero dapat mayroon man tayong kulungan para sa mga akusado. Doon sila magserbisyo para magsisi sila na mali ang ginagawa nila. Sana hindi na po mangyari sa mga ibang taong inosente ng ganitong bagay. Sana po.
Kayo naman po, nanay, ano po yung namimiss niyo sa anak po ninyo na si Phil Jack?
Smile niya, ang pa smile niya po at saka magbibiro po sa akin. Atong last lang niyang ano po, na binibiro po na ako na ang cellphone ko nasira sa kanyang kapatid. Yan lang po namimiss ko sa kanya, yung, yung mangisda po siya nga wala kaming ulam, pumunta po siya sa dagat, mag ano, magmamana po siya. Yan lang po namimiss ko sa kanya. Ang, ang ano po, ang Ang palagi po siya nag-smile-smile sa akin. Yan ang po ang, ang, ang ano ko sa kanya po. Mamiss ko po sa kanya.
Kasi ang ginagawa niya ito sa amin, sa tuwing umaga, punta ako ng trabaho, anak, magkape ka, maglinis ka sa bahay, magsaing ka, tapos maghatid ka kay Papa para makakain, ha? Maghatid ka ng pagkain dun sa resorts. Siyempre, malapit lang ang resource ko na trabahuan. Tapos sinusundo niya ako, paggabi ako mag-duty, natira na ako ng pangpanihapon. Tapos wala tayong ulam, Papa, magpunta na ako, magsisid ako sa dagat, manghuli na ako ng isda. Tapos mamingwit, manglambat. Ito lang, oh, kuha ng kahoy para mayroon kaming ma, ano, masa, magamit. Hindi naman, wala naman akong narinig na may siyang ginawang mga masama pa nga pagnanakaw, ganyan. Kasi magalit ako kapag ganyan. Sabi ko sa kanila lagi na huwag kayong mag-ano ng tao, mangutya ng tao, huwag, huwag masama yan. Tapos huwag kayong mangaway ng tao. Mayroong masakit na marinig nyo sa ibang tao, magpasensya kayo. Hindi naman masama magpasensya. Kaya nasabi dun sa taga-punerarya, paghatid niya dun sa ano, sa lubnganan, so, grabe daw na nagmamahal sa anak ko, ngayon pa lang daw siya nakahatid ng ganito kamaraming tao. Kaya masakit, mabait, pero bakit pinatay? Yan ang pinakamasakit, ma'am. Walang, walang tayong maituro kung ano talaga ang dahilan. Yan ang gusto kong malaman, na magsabi yung mga akusado na ano talaga ang totoo, bakit nila binaril ang anak ko? Ano, ano talaga ang dahilan? Bakit binaril nila sa karumal-dumal na bagbaril? Laliman mo niya na anim na bala, basag ang buto dito, dalawang, dalawang tama, dalawang baril dito, basag. Kaya lagi kong maalaala yung paghawak ko sa anak ko, dun sa pang pangyayari.
Aasahan din po ninyo na ito pong kaso ni Daniel at ni Phil Jack is ah, aalalayan din po namin at tututukan. Ano po? So, manghihingi din po kami ng update sa inyo or pwede rin po kayo na mag-text po sa akin from time to time para alam po namin kung ano po ang nangyayari. Ano ho?
Ako po ay nagpapasalamat Senator Raffy Tulfo. O nagpasalamat po ako sa mga binigay na sa amin na mga groceries na malaking tulong na po ito sa amin. At salamat po sa lahat na nag-update po kayo sa kaso po sa anak ko. Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, sa binigay niyong tulong po sa amin.
Magandang hapon po sa inyo, Nanay Julieta and Ma'am Leia. Bali, nandito po kami ngayon para po kamustahin kayo. Ano na po ba ang nangyari doon po sa kaso ni Daniel at sa, at sa bumaril po sa kanya, Ma'am Leia?
Ang alam ko po sa papa niya, ang sabi niya sa akin, hindi po siya masyadong umuwi sa amin. Ang sabi niya, pinagpatuloy daw niya ang kaso. Tapos hanggang sa dulo daw na wala na siyang anak, tatapusin niyo talaga yung kaso.
Pero kayo, ma'am, ah, ito pong, kayo po itong nagpalaki na kay Daniel.
Oh.
twelve years.
May istorya man nato, ma'am.
twelve years po.
Four, oh, twelve years kay, oh, four years siya.
twelve years. four years siya iniwan yung mama niya.
Mm.
Tapos twelve years siyang nandito ka mama. Ang nag-working student siya, trabaho, uh, pag walang pasok, trabaho, construct, uh, uh, dati, lebe, ah, tag-deliver tubig, living water, o tag-bahay-bahay. Tapos hanggang sa na hikayat siya mag-construction sa papa niya. Suma, sumasama siya ng sab, uh, lingguhan, Sabado, ga- ganun.
May alam po ba kayo na kumbaga kaaway ni Daniel, ganun po, kung bakit nangyari sa kanya ito?
Ang alam ko, wala siyang record sa barangay. Tapos handun sa tiyahin ko, wala po siyang record. Mabait yun, magka, mahilig magbarkada, pe, mahilig siya magbarkada, tapos sports.
Kayo naman, Lola, ano yung namimiss niyo po kay Daniel na wala na po siya ngayon?
Masugo sa am kanang masugo na gud damo ba kuan.
Mautosan.
Nautusan niyo na po si Daniel, tapos po?
Mm. Mm. Nya kung unsa kung sa ato pa kung wala may wala sa amoang kay kami mga tiguang na gud no. Wala na may bugas. Mingon na siya nga sige lang nay, naa man ko'y trabaho pagkahapon naa na ko'y bugas. Hantod karon dili pa ko makadawat.
Tana-tanawon lang nako iyang retrato.
Tinitingnan niyo na lang po palagi yung picture niya.
Diba? Sa pag mag, mag, bago lang na siya nag-graduate.
Dati, masaya to kaya ah, dati ang bahay, ang ang itong bahay kubo, masaya ngayon hindi na.
Ay.
Si Daniel po ba ang nagpapasaya dito po sa bahay ninyo?
Oh, yung tatlo.
Oo.
Masaya yun dito sa dito sa anin, bahay kubo.
Nalipay ko sa iyang mga record kay mga tag-as iyang grado. Makita na ko iyang retrato, murag nagpahiyom. Padulong na siya diri no, kang gikan siya sa trabaho, sa eskwela. Nay, sa ato aba mayroon bang pagkain diha nga ano? Ingko na mangumidya man ko kung pirnamiti man ang kanon ganana. Pero ang sudan wider-wider lang. Ah, sige lang nay, balik sa ako sa mura na akong madumduman iyang kuan ba nga diri man sa ako mang bisan wa kayang balon way sudan nya isa doon na pa kay excess nga kwarta nay.
Opo.
Ingko naay twenty. Ingko oh sige kana na lang nay kanang pangbaon ba.
Opo.
Mm. Makado, nag dugay ko makarecover.
Sa inyo naman po, ma'am, paano naman po yung bonding ninyo ni Daniel?
Ano po, pag may ano sa school, akong pinagsabihan niya, ganito, auntie, may meeting doon, auntie, may babayarin, auntie, may ano, may may ano, sports sa school.
Kumbaga, ikaw po yung nagsisilbi niyang nanay sa school.
Kanang meat.
Opo. Kapag paggabi naman hapon, kung walang ano, sina, ma, mama ko, uwi siya, sila ka mama.
Pero diri gyud siya sa kuha nagdako. Nya karon iyang papa sa trabaho.
Hinahanap niya ang kanyang ina, eh, wala namang ina.
Diha na sa sa ato maghihaya na gani siya.
Opo.
Diha pa nagpakita ang inahan.
Mm. Pero never niyo po pala siya nakita. Nung ibinurol lang, tsaka lang po
Oo.
Mm,
nagpakita.
Lagi sa sinasabi, auntie, pupunta ka kaya si mama sa sa graduation ko?
mm. Oo, mao na ang iyang
Ayun yung gusto niya pong mangyari.
Mm.
sakit ba?
Sa birthday ko, auntie, pupunta kaya si mama?
Mm. Nangandoy yun siya inahan ba?
Mm.
Siya nga, yung ganito siya nga, ang iyang mama untag papa, mapareha bitaw sa amoa nga mga tig, na, natigulang mi pero na gihapon sa among mga anak bisag naminyo na.
Oo.
Ingo,
Gusto niya magsundalo daw, sabi niya.
Opo.
Kaya kinuha niya yung mag, ma, ano, mag, kahit anong sports sa school, sundalo talaga yung gusto niya.
Eh, paano na masusundalo? Eh, wala na siya.
Bali, ah, nandito po kami kasi ayun nga, nalaman namin yung isa po sa suspect sa pagbaril po or pagpatay kay Phil Jack at saka kay Daniel ay nakakulong na po. Bali, ah, nalaman din po namin na ito palang ah, isa pong bumaril, yung kay Daniel nga po is ah, nagbibigay pa po ng affidavit as of now. Ano?
Mm.
Pero ah, nanay, kami din po ay nagpunta dito para po magbigay ng grocery po para sa inyo. Ano? Eh, ayun nga, nabanggit ninyo na si Daniel pala itong nagpo-provide paminsan-minsan sa inyo.
Mm.
So ngayon naman po, ito, bibigyan naman po kayo ng tulong ni Senator Raffy Tulfo na sa ganun po, eh, makatulong din po para sa pang-araw-araw po ninyo.
Mm. Etong bago siya na namatay, basta kay perti gyud ako nagbuntag og hilak kay ang bugas nga iyang gipalit wala pa mahurot, namatay na siya.
Mm. Yung bigas po na binili niya bago siya mamatay, andito pa rin.
Mm, mm, kay nagbaligya man siya og mangga.
Mm.
Mm.
Ang halin sa mm,
Nagtrabaho, nagtrabaho man siya o uh, nag nag-work siya ng ano, ng construction dun sa kabila
Opo.
mm, ya
sa may Marcano.
kanang nakapalit bag lote ang su- ano, sa enroll.
Kaya nag-iipon siya para sa school, pagbabalik ng eskwela.
Sige po, ah, Lola, ibibigay na po namin ito pong grocery na handog po sa inyo ni Senator Raffy.
Salamat kaayo, ma'am.
Apo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka
Maraming marami po salamat, Senador Raffy Tulfo. Marami pong salamat po na dumating ang blessing na grocery dito sa bahay ng mama ko. Marami pong, marami pong salamat po. Ah, sa kaso po sa pagmangkin ko, ituloy-tuloy na po ang kaso na hanggang sa dulo ilalaban po sa papa niya. Maraming salamat po, Senador Raffy Tulfo.
Maraming salamat, Senator Raffy Tulfo, sa imuhang mga grasya nga imong gihatag nimo kanamo.
Mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy.